Mga kabusing, may nakita tayo dito. Walang sapot siya mga kabusing, dito lang. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Yan, nasa ilalim. Yun, kitang kita mga kabusing oh. Nasa ilalim lang siya. Sa Hagonoy pa rin mga kabusing. Yan. Nasa ilalim. Parang brown siya mga kabusing oh. Yun. Kunin natin. Ayan, ang gagamba. Nasa ilalim. Kunin natin yung dahon. Ayan. Hirap mga kabusing pag isa lang tayo. Ayan. Yun, ang gagamba mga kabusing. Parang itim na naman. Ay, may pagka-brown. Brown siya mga kabusing. Ayan. Okay, pangatlong huli. May huli na tayo mga kabusing, pangatlo. Kakulay pa rin. Shout out nga pala kay Mechanic Rig, yung bagong subscriber natin. Shout out sa iyo, idol. Okay. Ay, pagalawin muna natin. Dito sa walang masyadong damo mga kabusing. Yun. Tumalon. Nasaan na yun? Okay, hanapin natin. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Tumalon. Ayan. Tumakas siya mga kabusing, tinakasan niya tayo.
Okay boy. Good boy. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito, walang sapot. Ano lang siya mga kabusing. Tinitingnan lang natin yung mga ano, mga nakabalot na dahon. Pagtingin natin, meron gagamba. Yan oh, mga kabusing. Ayun, yung balot na yun, may gagamba yan nasa loob mga kabusing. Tingnan natin, oh. Ayun. Gandang gagamba nasa loob. Yun oh, balot lang ang naano natin mga kabusing nakita. Tapos ang gagamba nasa loob. Ayan. Gandang gagamba. Kunin natin yan mga kabusing. Okay. Hello mga kabusing. May nakita na naman tayong sapot dito. Ako lang mag-isa mga kabusing kasi si Bayaw namatayan sila. Yung kapatid ng misis ko. Namatay pero nandito tayo ngayon sa Liloan. Tapos ano lang tayo? Hunt lang tayo ng saglit mga kabusing. May nakita tayong sapot dito oh. Ayun. Sapot mga kabusing. Hindi masyado makita kasi wala tayong gloves na maitim. Tingnan natin kung makita ba nito. Dahon. Ayun, sapot. Yan, sapot yan mga kabusing oh. Ginagalaw ng hangin. Ayan, papunta doon. Sundan natin mga kabusing. Ayan, mahangin dito sa spot. Dito may sapot pa rin oh. Ayan. Dapa tayo, dapa. Malapit na sa lupa mga kabusing. Ito na yung lupa oh. Sundan natin yung dahon, sapot. Ayun, ang gagamba. Merong gagamba mga kabusing. Ayan. Nasa loob. Yan. Gandang gagamba yan mga kabusing. Nasa loob lang. Hindi siya masyado nakabalot mga kabusing. Yan. Diyan lang siya. Wow, gandang gagamba. Kunin natin yan mga kabusing. Okay, post muna natin. Mga kabusing, ito yung gagamba na kuha natin. Oh. Hindi lang natin pagalawin. Kasi madamo dito, baka makawala pa mga kabusing. Gandang gagamba. Ayan. Gandang gagamba.
Pang-apat na huli mga kabusing. Ayan, gandang gagamba yan mga kabusing. Shout out nga pala mga kabusing kay Karoyski Jilud. Idol, shout out. Andito na tayo idol, nang-hunt tayo kahit may ano, yung kapatid ng misis ko napatay mga kabusing. Ito na ngayon, hunt pa rin tayo. Tayo lang mag-isa mga kabusing. Okay, maraming salamat. Hello mga kabusing. Pauwi na tayo. Ayun, Mama Mary, nasa likod na. Nasa likod. Pauwi na tayo mga kabusing. May nakita tayo, bali lima sana. Pero tumalon yung isa mga kabusing, apat na natira. Tayo lang mag-isa mga kabusing naghahunt kasi si Bayaw, namatayan sila, yung kapatid ng misis ko mga kabusing. Yung katatandang kapatid nila. Ayan. Okay mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing. Like, share, comment sa ating YouTube channel. At yung bell mga kabusing, huwag kalimutan ha. Para updated tayo sa mga bagong video natin. Okay mga kabusing, maraming salamat sa panonood.